Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat, sa ating lahat. Kamusta po kayo? Naway nasa mabuting kalagayan po kayo at masayang inyong mga puso, okay? Yung mga may business dyan, lalago, maraming perang kikitain, magiging masaya. Yung mga ma- mga malulungkot dyan, naway inshallah maging mal- magiging masaya kayo. Lahat ay ibabalik ang inyong mga person. Checking energies tayo. Ano yung emotions ng person nyo ngayon? Tingnan natin at kayo. Tingnan natin kung ano yung possible na nararamdaman. Current energy ng person ninyo. Maraming salamat po sa lahat ng lumapit sa akin. Sa minumungkahi ko po, lahat po ng, ng client ko ay kailangan po mag-undergo sa reading. Okay? Hindi po lahat yan lalaktaw na lang na kailangan po talaga. Kung gusto nyo ng tulong ko, kailangan nyo dumaan sa reading. Okay. Secure, confident, boss, bitch, career. Focus. Okay. Be queen. Oh, focus siya sa kanyang career. Possible ikaw din, ano? Um, kayo yung dalawa ngayon nagkakaintindihan. Siguro marahil na pagdaanan nyo yung mga conflict na financial. Okay, conflict, financial na hindi kayo magkasundo. So, ngayon parang bumabawi kayo. So, mas, ano to, massive regrets. Okay. May mga tao nanonood ngayon, may mga regrets na nangyari. Wrong decisions, love and child. Meron nagwo-worry kayo sa child. Okay, possible yung person mo na bigla siyang, bigla-bigla siya sa kanyang desisyon, ano? Or mari naman hindi siya makapagdesisyon kasi importante pa rin sa kanya ang pagmamahal ng kanyang pamilya or kung may mga anak kayo, ano? So, indications, tama po yun. Meron pong nanonood dito, nagme-meditate, manifestation, okay? Meron din po maaari yung person mo nagpe-pray talaga siya na sana ay malampasan niya itong mga ano, secrets accounts. Okay, eto na tayo. Mari, you are dealing with a person na meron siyang accounts. Meron kang hinala, meron kang, meron kang kumbaga kutob. Okay, kutob is hinala, pareho. So, may account siya. Okay. It could be dito din sa mga taong nanonood ngayon, possible nangyari na ito. Nahuli mo ata ito sa cellphone while nag-shower o naliligo or may ginagawa. Okay, something na meron ditong nagka-problema. Okay? So, syempre, hindi to maganda. Ano? So, kayo, maring ikaw, meron kang uh, kina, Pwede rin na hindi, na, hindi naman kinakalokohan. Kumbaga, friends, secret friends. Maaring seloso ang person mo, tinatago yung mo yung best friend mo na isang guy, kung babae ka, nanonood ka, or kung lalaki ka, meron kang best friend na babae, doon lang kayo nakakapag-usap, pero friends lang po talaga kayo. Meron pong taong ganon, okay? Actually, pinagdaanan ko yan. Kasi yung partner ko is seloso. So, yung best friend ko is a guy. So, that time, parang hindi pa kasi, uh, hindi pa siya okay that time na napakaseloso niya. So, syempre, ay, uh, ako gumagawa ako ng paraan para meron kami pa rin communications with my best friend. Ganun talaga, seloso talaga yung asawa ko. Halos lahat ng kakilala ko pinagseselosan niya. So, meron siyang positive, negative outcome when it comes sa pagsiselos. Ang positive outcome is talagang yun yung sign na mahal tayo ng person natin. Ang neg- ang negative outcome naman is yun yung mawawala yung mga tao sa paligid mo. Okay? Dahil napakaseloso niya, 'di ba? So, nasa atin yan kung paano natin dadalhin ang sitwasyon, kung paano natin intindihin ang bawat isa. So, wag masyadong agad-agad. I know negative back it, feedback ito sa inyo kasi feeling yun, parang, parang niloloko kayo or something, okay? So, wag muna tayong mag-think ng negative hanggat wala tayong evidence na nagloloko talaga yung person ninyo, okay? So, tingnan natin. Meron ditong pop the questions. Wow! Self-love. Uy, ang ganda. Oh my God, kinilabutan ako. Wow! Kinilabutan talaga ako. Meron tayo ditong singsing and meron dito tayong ikakasal. Okay, nagpaplano ba kayong ikasal or na, ano to, naantala ba to? May nangyayaring problema or magka, ikakasal na lang kayo na parang bigla kang na, or siya, nawala siya na fell out love bang tawag doon? Out of love, ano ba? Hindi ko masyadong ma-explain na. Basta sa English medyo aminado tayo, ano, hindi tayo expert dyan. Okay? So, pop of questions, um, connection siya dito kay, kay the Bee Queen. Alam mo, siguro kung single ka, kung may kilala ka ngayon, may nasisense ako na itong person na ito mag-grow sa'yo. Malayo ang mararating ninyo if ever. Okay? So, go lang. Parang meron ka ring inaantay na message, something, company, o ano, pera involved or work. Okay? Good, ano pa rin yan? Good, uh, good outcome pa rin yan, mga mahal ko. Uh, massive regrets. Okay, self-love. Andito na tayo. Siguro meron kayong naging partner or yung person nyo ngayon na, um, ano siya, Uh, minsan, uh, makasarili siya. Okay? Minsan di niya nararamdaman na parang something, uy, kailangan mo naman ng ganito, kailangan mo ng, di ba? Okay, meron kayong ganun naka-deal. Uh, illuminations, truth, discovery, awakening. Okay. So, meron ditong isip bata, you're dealing with uh, hindi pa mature, but ngayon, totoong na o-open na sa kanya na family is important. Okay? Uh, magandang, ano to, magandang sign. Magandang sign. At mahalaga sa kanya yung marriage. Yan. So, kung hindi kayo marriage, tingnan natin kung hindi kayo marriage, meron ditong secret account pa rin. Nandito pa rin yung mga third party. Kung kasal kayo, okay. Oh, so, bad news. So, meron siyang fail, ano. Ayan, siguro nga, itong bad news na nahuli mo or maring mahuhuli siya ng asawa niya kung third party ka. So, kayo, kung mga third party kayo, dapat ilugar ninyo yung oras ninyo. Kasi possible na mapapahamak yung person ninyo. Okay? Meron ditong doubting, meron something, meron siyang uh, maririnig na hindi kaya-aya. Okay? So, ganun lang. Um, siyempre, mag-pray pa rin tayo. Okay? Secret accounts and bad news. Possible, malakas ang kutob ko na maaaring kung third party ka mahuhuli or maghihinala ang tao na yun. Or nangyari na ito. Asawa ka, nahuli mo siya. Okay? Naramdaman mo talaga na may mali. Okay? So, tingnan natin kung ano pa yung energy ng person mo. Huwag kayong malungkot pa rin. Stay positive, mga mahal ko. Pwede rin ito business, ano? Uh, pwede itong business na parang ang pangit ng, ano mo, ng, halimbawa, if meron kang rejection, something, online, anything, meron ako nasisense na ganun. Parang hindi ka dyan, halimbawa siguro yung business mo, mag-trading. Okay? So, yung mga nanonood ng mga trading, wag naman sana. Okay? So, parang hindi ka mag-grow dyan. Tingnan natin. Maaring may accounts ka or may may, na, may pinadala sa'yo or pinadala sa person mo na na-reject or namahalan ng shipping, anything. Okay, meron malulungkot. Or nangyari na talaga to. Okay, tingnan muna natin. Maaring nahuli mo rin siya. Okay, Six of Wands.
The Devil. Okay. Medyo nakakaramdam ka ngayon ng parang loss, ano? Nalulungkot ka. Nalulungkot ka. Oops, tumatalon yung baraha niyo. Uh, marami kang plano. I mean your person. Marami siyang gagawin. Magiging busy siya. Okay. So, eto na. Mukhang may nagtitempt sa, sa person mo. May nagkakagusto sa person mo. Okay? I think malapit lang to sa kanya. Okay, malapit lang sa kanya. So, kanina meron tayong secret accounts, meron naman ditong dating apps, meron naman ditong accounts na ano involved. Seven of Cups and partner siya ni Devil. Or possible nakilala mo yan sa online. Maring ikaw to, energy mo ito, nakilala mo yung person mo sa online, ikaw yung binabanggit dito. So, bigla kayo nagtagpo, biglang nagkita, biglang may nag-happen, mabilis ang pangyayari na, na in love kayo sa isa't isa kaagad. So, meaning mo, uh, feeling mo, sorry, feeling mo may after sa'yo itong tao na ito, feeling mo na parang, um, meron siyang kailangan or ginagamit ka lang niya. Ginagamit lang ba ako ng tao nito kung bakit nag-i-stay dito sa akin? Parang yun ang nafe-feel ko sa'yo. Yun ang nararamdaman ko at yun ang sinasabi mo. Sometimes, sometimes feeling mo na parang gusto mo nang bumitaw. Pagod na pagod ka na. Although, wag kang mapagod. Kasi I think your person is under gayuma or spell. Okay, para, para hindi ka magdala, para hindi ka na magdalawang isip, mas maganda magpa-reading po kayo. Tapos, tingnan natin kung na-spell talaga yung person mo. Well, kung hindi, madali naman yan. Baka nasa situations nyo lang ang conflict talaga. Okay, so hindi siya makatulog. Meron siyang, meron siyang pinaplano pero ayaw niyang malayo sa'yo. So, yun nga, dahil gaya, kagaya ng sinabi ko, underspell siya. So, um, I think yung iba po talaga kahit hindi siya underspell, yung tukso talagang lumalapit sa kanya. Although umiiwas siya, okay? Umiiwas siya, ginagawa niya talaga ng paraan para hindi kayo magkaka-, magka-problema. So, kaso nga lang siguro yung person mo marunong magsalita, ah, mabango, gwapo, kung hindi man siya gwapo, meron malakas ang appeal. Kaya linalapitan po talaga ng babae. Lapitin siya in fairness.
Okay. Mag-ingat-ingat din sa mga family, ano. Um, mag-ingat-ingat din kasi may mga nakikita ko dito, baka gagamitin ka lang. Huwag ka masyadong magtiwala sa mga kunwaring kailangan ng tulong. Okay? Kunwari na, ate, ganito, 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 diba? So, pero kung kayo na lang talaga magkapatid na nagtutulungan, tulungan mo yung kapatid mo. Pero wag naman buong pamilya. Hindi na, hindi mo obligasyon yon, okay? So, itong may perang papasok eh. May nasisense ako may perang papasok din sa'yo. Incoming. Okay, tingnan natin yung energy mo. Meron papasok ng pera sa person mo, so mahahawa ka talaga. Okay? Makakaipon ka, mag-grow yung, uh, ano mo, yung ipon mo, career mo. Okay? So, huwag kang mag-alala. Wow! Ang ganda. Umaapaw na blessings. Magiging blessings, magiging busy ka. Okay. So, meron lang tayo dito parang ano, naiinis sa'yo. Ay, nako. Hindi nyo yan talaga maano, maiwasan yung mga taong yan. Self-imposed prison. Okay. Oh. Okay. Wow. Okay. So, makakatanggap daw kayo ng blessings. Good news. Okay. Dito sa person mo, medyo negative yun. But dito sa'yo, may good news. Okay. Um, mag-grow yung ipon mo, bank accounts, and um, ang dami mong plano, ano? Well, good thing may plano ka kasi parang ang pangit naman kung wala kayong plano, 'di ba, sa buhay ninyo. Emotions, mentally, bagsak, ano? Meron kang anxiety, depressions, parang minsan nga gusto mong magpa, alam mo, yun. So, please avoid na maging malungkot kayo kasi feeling nyo parang depressed na depressed kayo. Okay? So, yung iba sa inyo, hindi naman depressed, pero magulo. Ang daming plano, ang daming dapat gawin. Magiging busy-busy ka talaga. Marami kang gagawin. So, positive. Yung mga iba dito, ayaw mabuntis. So, kung ayaw nyo mabuntis, edi huwag magpabuntis. Marami tayong protections dyan, mga iha, mga madam ko. Okay? So, kung kaya nyo naman, eh di go lang. Diba? Wala naman pong masama doon. Okay? So, blessings pa rin yan. Si Empress, hindi po common na dyan na buntis na kaagad. Okay? Pwede rin possibles na blessings po para sa inyo. May paparating. Okay?
Um, ang dami mong sacrifice. Ito eh. Eh, dito ako nababahala. Ay, nako. Sometimes gusto mo na talagang bum-, bumigay. Wag naman. Wag. Okay? Wag kayong mawalan ng pag-asa kasi feeling nyo ang dami nyo ng sinacrifice dyan sa person na yan. Hirap na hirap ka na. So, kasi ang iba po kasi ay underspell. Yung iba ha. So, kaya minumungkahi ko magpa-reading po talaga kayo. Okay? May bisitang darating sa'yo, someone looking. O, tingnan mo, namimiss ka niya eh. O, tingnan mo. Namimiss ka niya. Kahit even though na nasa spell siya. Wow. Okay. Oh, ang ganda ng cards mo. Meron, meron akong nakikita dito na parang may bibiling kang lupa, bahay. Worth it ang gagawin mo. Or meron kang aayusin talaga na something. Halimbawa, example lang to para magets nyo lahat. Halimbawa, hingi kayo ng tulong sa akin. So, worth it daw yan. If ever. Meron, lumabas yung energy ko eh. If ever lang, ha? Pero, hindi ko naman uh, inaano. If ever, bibili kayo ng alahas, so worth it daw yon. Okay? Example lang yon. Bibili kayo ng lupa, bahay, worth it daw po yon. O, pareho kayo. Pareho yung energy. Okay. Lumaban ka. Paglaban mo yung person mo. May paparating na swerte sa'yo. I know, uh, meron kang makakaaway. Um, or, di ko alam masyado mo binabantayan yung person mo. Or kung hindi man to makakaaway, someone na nag-i-stalk sa, sa account mo, ini-stalk ka ng third party. Okay? But, even though na nag-i-stalk siya, wala naman siya magagawa eh. Diba? Kayo pa rin yung, ikaw pa rin yung love. Even though na yung iba nakuha na, na-spell na, nawala, naghiwalay kayo, pero nandoon yung parang ini-stalk ka pa rin ng third party, hindi pa rin siya makamove on. Okay? So, kung third party ka, nanonood ka, bawas-bawasan ang uh, yung pag-message, yung pag-ano, kasi mukhang naghihinala yung asawa niya. Okay, bawas-bawasan niyo po to. May hinala something. Okay, so the Emperor, meron tayong Two of Swords. Um, hindi siya makapag-isip, hindi siya makapag-desisyon ng uh, but ang alam niya talaga is sana huwag kang mawawala, nandiyan ka lang. Okay? So, pagdating sa financial naman, napaka-okay po yung energy nyo ngayon. Um, meron kayong ipapagawa na something, matutuloy naman po yan. Kung ano man yan. Okay, Knight of Pentacles, meron tayong Two of Cups. Okay. Um, magbabate, magkakabalikan. Okay, magkaka ano to, uh, magkasundo, yon. Okay? So, huwag kang mawalan ng pag-asa. I know, meron ditong talagang parang hindi mo na kaya kasi feeling mo ikaw na lang yung nagmamahal. Nandidiri siya sa'yo, kinikilabutan na naman ako kasi may nanonood dito sa akin na ganun talaga yung nangyayari. Parang feeling niya nandidiri, feeling mo nandidiri siya sa'yo, parang grabe, parang worse talaga to. So, parang umiiwas siya sa'yo, anything, yan. So, I think manahimik muna, okay? Huwag mong patulan yung mga sinasabi niya sa'yo. Kung mahal mo yan, ipaglaban mo. Well, kung hindi, umalis ka. Ganun lang yun. Kung gusto mo talagang ng tulong ko, pwede ko naman kayo matulungan. But kailangan natin mag-undergo ng reading. Dito po kasi, kailangan malakas kayo. Kung mahina po kayo, mahina din po ang ating laban. Okay? Kailangan po talaga malakas kayo. At nandun yung faith ninyo na matutulungan po talaga kayo. Okay, mga mahal ko. So, ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Ito po ang aking Facebook account. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Okay, wala po kayong ibang i-message kundi, kundi yan. In-upload po yan ng February four. Meron po siyang nine hundred eighty. Okay? Yan. June four, meron po siyang fifty, five hundred fifteen. Okay? Wala po kayong ibang i-message kundi Facebook account ko po. Okay? Sa mga gusto ng tulong, tingnan natin, ano, um, yung mga na-spell especially, um, tingnan natin kung ano magagawa natin. Okay? So, magbasa tayo. Babasahin ko kung ano yung mga message sa atin ng ating client. Ma'am, everyday po talaga ako nanonood sa'yo. Parang ikaw na yung nagiging guidance ko. Halos hindi ko po, um, hindi ko, hindi po okay ang araw ko kung wala po kayong uploads. Ma- maraming salamat, ma'am, na kahit pagod ka, kahit ang hirap-hirap ng ginagawa mo sa amin, still pa rin nagagawa mong mag-record or mag-uploads ng may tangis.
Mommy Georgie.
Wait at it.
Mm,
Who?
yeah,
Who? May ta daw. Nagsumbong lang siya. Dito lang kayo, sina.
So, matatapos na ako. Diyan ka upo. Um, ano to? Um, halos yung time, ma'am, na nagpa-reading ako sa'yo, halos magpakamatay po ako sa hindi ko na nakaya. Ang daming pinagdaanan naming mag-asawa. Halos ako lang ang hindi sumusuko sa amin. Ginawa ko na lahat, lumuhod sa harapan niya para hindi kami iwan. Para hindi kami iwan. Nagpapasalamat ako sa Diyos, ma'am, na kilala kita. Talagang worth it magpaalaga sa iyo. Tama yung sinabi mo, kung gusto kong ipaglaban kong asawa ko, ipaglalaban ko. Kasi mahal ko, mahal ko siya. Kahit anong mangyayari, nag-umpisa kami sa pagmamahalan at matatapos kami sa pagmamahalan. Ilalaban ko po talagang asawa ko. Maraming salamat, ma'am, dahil ikaw lang palang makakatulong sa akin. Sa lahat ng napuntahan ko, maraming maraming salamat, ma'am. At napakahaba po ng pasensya mo sa amin. Kahit, kahit papaano, hindi ko po maikukubli na matigas ang ulo ko, nabibigyan kita ng stress. Pero ma'am, maraming maraming salamat po talaga na hindi ka sumuko sa akin. Totally okay kami ng asawa ko, ma'am. So far, wala po ako nakikita sa kanya na problema. Ang laki po ng pinagbago niya. God bless you, ma'am. Angels ka talaga namin. Ikaw yung blessings na dumating sa buhay namin, ma'am. Oy. Okay, so kung gusto niyo ng tulong ko, mag-message lang po kayo, ano, aayusin natin yung mga mahal ko. Ingat po kayo, maraming maraming salamat. Congrats pala sa mga ikakasal, may magpo-propose. Okay, kanina, di ba nakita nyo naman may singsing, may kasal. Congrats, iniisip kanyang pakasalan, possible. So, congrats din sa mga may mga perang papasok ngayon, ano, malaki. So, yung mga may business dyan, good luck, good luck sa inyo. Yung mga nagtatrabaho, kung lilipat ka ng work o ano man, positive po yan. Huwag po kayo magdalawang isip. Ingat po kayo. Bye-bye.